Makakabili na ng twenty pesos per kilong bigas ang mga Cebuano kasunod ng inilunsad na rice subsidy program ng lokal na pamahalaan. Para sa detalye, magbabalita live mula sa Talisay City sa Cebu si John Aroa. John, saan makakabili ng tig twenty pesos na bigas dyan sa Cebu at paano ito naging posible?
Tama ka nga dyan, uh, Cheryl, ay makakabili ka lang ng twenty pesos na kilo ng bigas ng N F A sa mga city hall at municipal hall sa lahat ng mga local government units dito sa probinsya ng Cebu. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu ang unang lokal na pamahalaan na tutupad na sa ipinangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na twenty pesos kada kilo ng bigas. Mismo ang pamahalaang panlalawigan ng Cebu ang maglalaan ng pondo para matustusan ang naturang programa. Ngunit limitado lamang ito sa mga mahihirap na pamilya. Nasa one hundred million pesos ang inisyal na pondong inilaan ng probinsya para makabili ng bigas sa National Food Authority at saka ibebenta sa naturang halaga. Ang naturang pondo ay magtatagal hanggang sa taong twenty twenty-four. Ibig sabihin, makakabili ka ng twenty pesos per kilo na bigas hanggang sa ba-, hanggang sa buong taong taon ng twenty twenty-four. Ayon kay Governor Gwen, ito ay bilang pagsuporta sa Administrasyong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa. Ayon kay Gov, mula sa twenty-five pesos kada kilo ng N F A rice, mabibili ito, uh, sa halagang twenty pesos per kilo. May mga listahan na rin ng mga benepis-, uh, na mga benepisyaryo ang uh, probinsya mula sa mga social welfare officers sa bawat lokalidad. Dito gagawa ng Q R coded ang uh, bawat benepisyaryo para makontrol ang pagbili ng bigas na lilimitahan lang hanggang sa limang kilo ng N F A bawat linggo. Bukod sa N F A, plano rin ng probinsya na pababain ang presyo ng commercial rice. Bukod sa N F A, nagplano rin sila na isubsidize ang mga commercial rice sa halagang forty to forty-one pesos kada kilo at uh, limitado lang ito sa sampung kilo bawat linggo. Indigent, uh, indigent ka man o hindi, basta may pruweba lang na residente ka ng L G U na tinitirhan dito sa probinsya ng Cebu. Lagi, laking tuwa naman ng mga residente ng Talisay na isa sa mga unang lugar kung saan inilunsad ang naturang programa. At uh, nakipagtulungan na rin ang probinsya, Cheryl, sa Department of Agriculture, D T I at Department of Labor and Employment para sa pag-identify ng mga magsasaka at mangingisda. Bibigyan sa, rin sila ng uh, tupad allowance na four hundred sixty-eight pesos kada araw upang ma, uh, madala nila ang mga produkto at maibenta sa tabi ng munisipyo kung saan ibinibenta ang subsidized na bigas ng probinsya.
At uh, ito rin ay isang paraan ng probinsya para mapalakas ang produksyon ng bigas at uh, gayon din ay uh, ang produksyon ng agrikultura. Layunin ng probinsya na mabigyang access ang mga Cebuano bukod sa mas murang halaga ng bigas, may mabibili rin sila na mas murang presyo ng gulay at uh, walang renta at sagot ng probinsya ang transportation cost ng mga ito. Uh, Cheryl, nakatakda namang ilulunsad ito ang programa sa mga L G U sa iba pang mga local government unit sa mga susunod na araw.
Mm-hmm.
Uh, dumalo rin dito sa programa, Cheryl, ang uh, si House Speaker Martin Romualdez, mga mayor at mga kongresista mula sa iba't ibang lokalidad o local government unit dito sa probinsya ng Cebu. At uh, yan muna ang uh, latest mula dito sa lalawigan ng Cebu, sa Talisay City, Cheryl.
John, klaruhin lamang natin, ito ay magiging available sa buong probinsya ng Cebu. At sabi mo nga ay sa mga susunod na araw ay dahan-dahan sa mga L G U. Pero kailan yung target nila na ma-implement itong ganitong presyuhan sa buong Cebu province? Bago ba matapos ang taon?
Tama ka dyan, Cheryl. So, uh, ngayong araw ay uh, inilunsad itong uh, programa na dito sa Talisay City. Ito yung uh, pilot area ng Cebu Province kung saan uh, magsusunod-sunod na ito, Cheryl, sa iba pa mga local government unit. As to the time frame kung kailan maitutupad ito sa lahat ng uh, local government unit, uh, nakadepende pa yan kung ma-finalize na yung mga listahan ng mga benepisyaryo kasi uh, ongoing pa yung assessment ng mga social services uh, officer sa bawat uh, munisipyo at uh, local government unit dito sa probinsya. Pag na-finalize na yan, that's the time na, Cheryl, na makapag-implement na sila sa programa sa kanilang mga local government unit. Kung saan sa mismong municipal hall or, or city hall, it, uh, ilalagay yung mga tindahan na nagbebenta ng mas murang bigas.
Mm-hmm. Eh ano naman ang reaksyon ng mga Cebuano?
Laking pasasalamat nga nila, Cheryl. May nakausap tayo kanina. Ang sabi pa nga nila, laking tuwa nila kasi sa mahal na mga bilihin ngayon, mga nagtaasan ng mga presyo ng mga bigas at mga bilihin, yung kanilang sahod ay kukunti lang at nahihirapan sila paano kapag kakasyahin ito. At itong uh, ganitong inisyatiba ng pamahalaan ng panlalawigan ng Cebu ay isang malaking bagay na. Kumbaga sabi pa nga nila, pangarap nila magkaroon ng mas murang bigas.
John, dyan sa likod mo, parang may nakikita kaming mga stalls. Yan ba? Dyan ba available na yung bigas? At ano pa yung mga mabibili dyan? Pwede ka bang pumunta? Malapit lang ba? Maiikot mo ba kami?
Sige, Cheryl, uh, ipapasyal ko kayo dito sa City Hall. Sa mismong harap mismo ng Talisay City Hall, nakalagay yung mga tents kung saan makikita nyo dito sa likod ko ang mga tindang produktong gulay, mga prutas na ibinibenta sa mas murang halaga. So, dito banda sa likuran ko, Cheryl, nandito yung mga sako-sakong bigas ng N F A.
Maganda ba yung kalidad naman, John?
At uh, makikita nyo dito.
'Di ba?
<laughs> Ito, Cheryl, oh.
Tignan mo nga. Ayan, tignan mo nga.
Ito, ito.
Oh.
Ito nga, oh.
Ay,
Ito, may uh, posible na talaga itong twenty pesos per kilo ng bigas dito sa Cebu. Uh, mabibili mo na itong uh, sa halagang uh, twenty pesos per kilo. Makakabili ka na ng uh, na, sa mas murang halaga.
five kilos na maximum, 'di ba, per week.
So, yan.
Sa
May mga nag, uh, bumibili na nga si nanay, oh.
Ayan nga.
Nay, uh, magkano pong bigas sa, ano, ano po yung, ano, mag, ilang kilo po yung binili nyo?
Reaksyon.
Nay, ma matanong ko lang gaano po kahalaga o para sa inyo na makabili ng mas murang bigas?
Ano, maganda talaga yung babalik ang bigas sa twenty kasi kagaya ko, marami akong apo pakainin.
Yun.
Oo.
Sisete ka apo.
Oo, laking tulong na, Nay. Itong uh, twenty pesos per kilo ng N F A, no?
Oo. Kaya lang, John.
Ano pangalan nyo, Nay?
Bernadette Ligarte.
Si Nanay Bernadette.
Oo.
Uh,
Pero John, 'di ba, limitado lang sa five kilos per week.
tama, yun yun sa N F A. Sa bawat linggo, may uh, bawat benepisyaryong pamilya o mga four families ay makakabili ng limang kilo. Limited, limited dyan sa five kilos per week ang bigas na maaari nilang mabili. At may plano rin yung probinsya which is to be implemented pa o to be announced pa, uh, Cheryl, yung mga commercial rice is uh, lilimitahan nila ng hanggang sampung kilo. At uh, gagawin nilang ito, isubsidize nila ito at makakabili ka sa hanggang sa forty to forty-one pesos per kilo na na, na bigas.
Mhm. Ah, laking Oo, ang laking tulong nun. At sabi mo nga, dun sa mga ibang available dyan, yung mga gulay, eh, mga mura din.
Mm, tama nga, Cheryl, kasi ang ginawa ng uh, probinsya para daw mas ma makamura ang pagbenta ng uh, produkto ng gulay at saka mga prutas ay nilibre o sinagot nila yung transportation ng mga nagtitinda ng gulay at prutas. Kaya naman, hindi na pumapatong pa ng mas malaking halaga yung mga nagtitinda dito. So everything is um, nag, uh, yun yung inisyatiba ng probinsya, Cheryl, na para makatulong, kumbaga empowerment din para sa mga magsasaka natin na mas lumakas pa lalo ang kanilang bintahan ng kanilang mga produkto.
O John. Oo. Oo. John, may napansin ka ba dyan na bentahan ng sibuyas? Kasi dito sa Metro Manila, mahigit dalawang daan na per kilo. Mache-check mo ba kung magkano ang uh, sibuyas dyan? Baka meron kang na- nakita kanina?
Sige, i- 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 titingnan natin doon banda, Cheryl.
Sige nga, tignan natin yung mga, tignan natin yung mga gulay na, oo, gulay na available.
Tingnan natin yung mga presyo ng gulay at saka prutas. Yung sibuyas.
Baka may sibuyas kang uh, makita dyan, di ba? O, kung magkano ang per kilo.
Sige po. May sibuyas po kayo, ate?
Ito, sibuyas.
Ayan.
Sibuyas dahon to, di ba?
Oo. Ah, Bombay, no?
Ay, yung Bombay, nasaan yung Bombay? Wala. Magkano, magkano ang kuan dito? Bintahan? Magkano? ten pesos per bundle po. Sir, ten pesos per bundle, ah, makakabili na ka na ng sibuyas sa dahon. Dahon to.
Hindi, eh yung totoong, yung totoong sibuyas, wala pa.
<laughs> Yung sa Bombay.
Yung bunga.
Tingnan natin dito. May sibuyas, may sibuyas bunga, uh, kuan kayo? Yung bunga? Oo. Wala, wala, da, wala dito?
Wala. Wala, no?
<laughs> Wala, wala sila dito. May, may mga sibuyas kayo, ate?
Ayun.
Sibuyas, yung bunga.
Ayun.
Wala, wala. Bombay, meron, meron nasan? Ito, ito. Ah, magkano, magkano yung kilo nyo ng sibuyas? Yan, yan, ay ito.
Ayun.
two hundred, two hundred pesos ang kilo ng sibuyas.
Ah, ganun.
Paki-focus sa camera ito. So sa mayroon pala. <laughs> Mas uh, magkano to sa
Saan galing, saan galing yung sibuyas na yan? Local ba yan?
saan nyo na nakuha to? Sa Carbon Public Carbon Public Market.
Na source?
Ma, sa Carbon Public Market, share, ang Carbon Public Market ito ang pinakamalaking merkado publiko dito sa Cebu. So doon nila nakuha yung sibuyas sa Bombay.
Oh, okay.
Tama?
So, pero two hundred pesos, tama ba?
Oo.
Per kilo?
two hundred pesos per kilo.
Mahal na rin. Oh well, o sige, baka maubusan ka dyan, ma-, ma-, mamalengke ka na dyan, ano?
<laughs>
At maraming salamat sa iyong report, John Aroa.
Oh, sige.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.